Rank 12.
Hindi ko kaya si River sa 12.
Rank 5 si River.
River for River. For Charlie.
Least desirable kapamilya kaduo, River and Brent.
Ang pinaka hindi ko po gustong maging kaduo is si River.
Ang pinaka hindi ko po gusto ay si River.
Guys, no hard feelings talaga. Like, zero talaga. This ranking talaga, wala akong pake. This is not the end yet. Ang dami pa nating pagdadaanan, ang dami pa nating gagawin. But then, just to reassure you guys talaga, I'm really okay.
Rank 1, ikaw, Ralph.
Like,
Rank 10, ikaw, Dustin.
and I'm actually happy na I'm there and not, syempre, Kasi yung ibang kapamilya, mahal na mahal ko talaga.
11, ikaw, River.